Okay, what's up mga kabayos no? Karon nata karon dire kay ano R R S Motor Parts sa Dudong Words R R S Motor Parts mga kabayos, no, balik na punta dire sa iyang shop no. Ayan, siyempre mag-change oil ta gamit na gamit na to ang Shell Long Ride, uh, Shell Advanced Long Ride. Ayan, six thousand kilometer mga kabayos no. Ayan, mao ni. At siyempre isa ra akong gipalit kay naman tay isa ka stock no. Ang Ang magamit na nato is one point three mga kabayos na oil atong magamit na sa atong motor na to. Ayan na sa atong likod no. Ayan, at siyempre Shell Long Ride. Ayan. Okay, what's up mga kabayos no? At siyempre magamit ta og B G product mga kabayos na pang engine performance sa mga kabayos no. Mao na atong isagol sa atoang uh, acity sa mga kabayos, ah, sa atong oil mga kabayos no. Ito ni i-mix dito. A P C ang ginatawag, A P C Engine Performance Concentrate. Ayan, para para condition perminti ang atoang uh, engine, uh, atong makina mga kabayos. So kung nagalong ride ta, example to, ah, nagalong ride ta mga kabayos. Ayan, magamit ta og A P C mga kabayos no. Ayan, tanawa ayang kuan. At siyempre di kayo tama-tama ra no, di kayo black ang, ang iyahang iyang oil no. At siguro ni dagan na ko og up to three thousand kilometer bago na ko na pasensya karon mga kabayos kay naka kay na busy lagi. Ayan, at siyempre unya tataod ato ang gamiton nato ni ang ato ang uh, B G product na A P C o Engine Performance Concentrate. Ayan, tara, let's go. Okay, ayan mga kabayos no, natanggal na nato ang cover no. Mano siya ang pag wala na siya cover mga kabayos no. At siyempre dali na kayo siya mag uh, magkuan tag oil ni magtanggal tag oil mga kabayos. Puti jud lang siya kayo tanggalon kay dako kay dako dako man gud ato ang cover mga kabayos no. Ayan. At siyempre yung kuan niya mga kabayos no, naari sa ilalom na diri bago na to tanggalon na siya dira mga kabayos. Okay, ayan mga kabayos no, natanggal na ato ang kuan, um, gipa dry sa nato ato ang oil na to. Ayan. At gigamitan na to siya og uh, uh, pahangin no, para maano jud ang ato ang oil na to. Ayan, para ano jud siya matanggal jud na walay ma walay mabilin siya mga kabayos. Ayan. Ano yung gamit siya? Gamitan na to pahangin siya para ang oil. Ayan, nakita niyo naman mga kabayos no, gigamitan siya. Na siya napay nabili nito no. Napay siya taga sa may. Kailangan kailangan pa dry jud ang sulod mga kabayos. Tanggalon jud tanan tong nabili niya bago nato siya eh uh, gamitan na po bagong oil na to na siyempre Shell Long Ride. Ayan mga kabayos no. Mao na ang oil na to. Ang gamiton na to na oil is uh, kadagano niya is one point three liters siya mga kabayos.
Ayan, gamit na to Edsel Long Ride. Ayan, let's go. Ayan mga kabayos, no, mao na ato ang E P C at siyempre diri na to nihalo sa ato ang oil mga kabayos sa para sa engine performance nato, no. Ayan, ato si idol na to, no. At siya ang magmix. Ayan, mix na to na siya sa ato ang uh, oil mga kabayers. Okay, what's up mga kabayers, no. Ayan, mga gihalo na ato ang uh, ang ato ang E P C sa ato ang oil, no. Ayan, ang atong oil, ayan, mana siya. one point three ang gamito na to na oil atong ibutang sa ato ang motor mga kabayos, no. Ay, mao ni jud na iyang standard na capacity sa iyang oil mga kabayos na ibutang. Ayan. At siyempre gigamitan mo na to B G product na E P C. Ayan, para condition permi ang ato ang motor, no, ang ato ang makina sa mga long ride, long ride mga kabayers. Ayan, sa pag-ipabot nyo mga kabayers, no. Kung gusto mo mo apply aning oil mga kabayers na B G product, ayan. Try nyo mga kabayers. Proven tested, ayan. Good performance sa ato ang motor mga kabayers. Okay, what's up mga kabayers, no. Ayan, nahuman na jud ato ang uh, pa-change oil na to, no. Uh, medyo dito ra jud ta nadugayan, no, kay gitanggalan nato na atong cover, no. Medyo kuti jud na siya basta ingani na motor og tanggalon. Ayan, okay naman mga kabayers, no. Gigamitan nato og B G product. Ayan, at siyempre available na na dire kay Dodong Words R S Motor Parts mga kabayers, no. Dire lang Snake Beam mga kabayers. At siyempre natay uh, uh, Facebook page, no, or link nila sa ubos mga kabayers para pwede kayo mag direct message dito. Ayan mga kabayers, no, ato na lang gipa init-init na to gamay ang ato ang motor bago na to ipa maglakaw mga kabayers, no. Ayan, at siyempre regarding sa mga accessories, no, available natay available dire sa ilahang uh, shop mga kabayers, no. At uh, Monday to Saturday, ayan, nag-operating na sila dire mga kabayers. Okay, ayan mga kabayers, uh, thank you uh, B G Products mga kabayers, no, sa ato ang uh, oil na to na gi-apply sa ato ang uh, motor mga kabayers.
Ayan!
Okay, ayan mga kabayers. At siyempre, uh, shout out.
Shout out kang M S P Vlog. At syempre, pag-follow tong page nila mga guys. Arvin Vlogs. Thank you.
Yun.